Daming ibon, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kaya magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Naku, nakakatuwa yung mga ibon. Ayan, no? <laughs> Naghahanap ng pagkain siguro tong mga to, no? Yan. So tatawid muna tayo dito at meron lang akong balak bilhin dito sa Home Depot mga kainags. Ano? Importanteng importante. Yan. <laughs> Ito yung gusto kong bilhin, ano? Kasi kailangan natin sa bahay ito eh. Nasa four hundred forty-four siya. Wala pang tax to. Ayan, oh. Tsaka madali lang buksan, digital. Gusto ko to. Meron kasing iba rito. Ayan, three hundred twenty-eight. Pero yung bukasan niya mahirap. Parang nahirapan ako sa ganyan. Ano? Tsaka tatlo lang yung ano niya, yung lock. Compare dito sa isa, mas madali. May susi, tapos may pindot-pindot ka na lang. Tapos apat yung ano niya. Tapos ano to eh, no? Yung maganda raw yan, kahit masunog, safe pa rin yung mga nasa loob niya. Yan. Kunin ko to. <laughs> Kasi ano, kailangan, alam niyo mga kainags, no, kailangan natin to sa bahay. Dapat meron tayong ganito sa bahay. Para kung sakaling, wag naman sana, uh, di ba, mga hindi natin inaasahan. At least, uh, meron tayong peace of mind. Yan, kunin ko lang. Diyos ko po, Panginoon, napakabigat naman ito. Kaya naman, kayang buhatin. Ayan o. Uh, syempre, kailangan natin yan mga kainags, hindi natin pwedeng ilagay yung mga mahalagang bagay sa mga cabinet lang, di ba? Di ba? Hindi natin alam kung ano mangyayari, di ba? May mga may mga pagkakataon na hindi tayo inaasahan. Kaya naisipan ko na dapat na talagang bumili rin ng ganito. Kasi syempre, mga importanteng bagay, mga gamit natin, mga papeles, documents, passport, di ba? Kailangan talaga nasa safe na lagayan. Ayan, oh, meron tayong twelve months. Yan, nakuha na natin, ano? Ayos na. Medyo, ano na, medyo kampante na yung aking isipan, mga kainags, ano? Kasi syempre, eh, pag wala tayo sa bahay, medyo, di ba? Minsan kasi may mga pinap- puma- pinap- pumapasok sa bahay na ano eh, mga magnanakaw, hindi natin masabi. Diyos ko po, Panginoon. Ayos, ayos na. So ano na tayo ngayon, ano, kampante na yung ating uh, mga isip-isipin mga kainags, no? Kasi syempre, alam niyo naman pag nasa labas tayo ng bahay, syempre uso ngayon ang mga nakawan. Naku, Panginoon. Yan ang iniingatan natin ngayon, yung mga nakawang pinapasok sa bahay, sa loob ng bahay, di ba?
Kinukuha yung mga jewelries, mga pera, mga mga mamahaling gamit. Yan, especially pagka may mga, ayun, mga, mga passport, yan, kailangan nating ano yan eh, ilagay sa secure na lagayan talaga. 'Di ba? Kasi kung lalagay lang natin sa mga cabinet yan, eh, sandali lang yan. Pag nakita yan, kukunin na. Or sa kung saang mga marurupok na lagayan na pwedeng wasakin ka agad-agad. No? Hindi katulad yan, yung nabili natin na to, safety bolt. Eh talagang siguro eh aabutin sila ng siyam-siyam kung sakaling mabuksan man nila. Diba? Hindi agad yung makukuha basta-basta. Diba? At least kahit papaano, makuha man nila, it takes time. Diba? Kailangan eh, wala eh. Ganun talaga, kailangan talaga, importante yan. Tara, punta muna ako sa, sa W E M kasi <laughs> magpapalit ako ng U S dollar mga kainags, ano, dahil uh, pupunta tayo sa U S, sa may Los Angeles, California, Manhattan Beach, yun. Tambay tayo doon kasi hindi pa ako nakakapunta ng U S mga kainags, ano. Isa sa mga dream country ko yan na mapuntahan since nung bata pa ako, na nasa Pilipinas pa ako, hindi pa ako nakakarating ng Canada. Yung ginamit nga pala natin pambili kanina ng bolt, yung safety bolt mga kainags, ano. Hindi ko binili yon, inutang ko yon. <laughs> Kasi meron dumating sa akin yung ano eh, yung sulat, uh, offer letter pala no, from Home Depot. Parang mangungutang ka sa kanila sa loob ng twelve months, walang interest. So dapat sa loob ng twelve months mabayaran mo na siya. So bali ang binayaran ko kanina ay nasa four hundred sixty. Kasama na yung tax nun. Yun yung binayaran ko kanina. Tapos ano, uh, good for ano siya, to pay to, for twelve months, o, di ba? Pero, pero bago mag twelve months siya, mababayaran na natin yan. So kasi wala naman na tayong utang sa Home Depot. Kaya binigyan ulit tayo ng Home Depot ng ano no, ng dok- dokumento na kung meron daw tayong project sa bahay or meron tayong gustong bilhin sa Home Depot, pwede nating gamitin yung binigay nilang papel, yung pinakita ko sa inyo kanina. Kaya pag maganda ang credit history mo rito, naku, maraming offer ang mga credit cards na bibigay sa'yo, tataasan yung mga mga limits mo. Hanggang ngayon, di pa rin natatapos tong M R T na ginagawa dito. Siguro magtatatlong taon na to. Yan o, papuntang West Edmonton Mall, no. Pati yung mga gilid natin, kung napapansin nyo, ayan o, construction din, ano. Ayan o, hanggang dito. At least nakikita natin yung pera natin kung saan napupunta, no. Pag baguhan ka sa lugar na to, yung mga araw-araw na yan, ayan o, nakakalito yan eh. Pagka hindi ka pa nakakadaan sa lugar, yung G P S lang ginagamit mo, ano, naku, sigurado <laughs> matataranta ka dyan, maliligaw ka, no. Ako, ganun ako eh. Pagka hindi pa ako nakapunta sa lugar, yung mga nakita kong araw-araw na ganyan, ako, nagmumura na ako niya. <laughs> Kasi nahirapan ako sa mga ganyan eh. Mabuti na lang kabisado na natin tong dinadaanan natin, ano, pag pupunta tayo sa West Edmonton Mall. Yan, oh, West Edmonton Mall na yan, oh.
Yan. Dito na tayo sa ano, West Edmonton Mall. Yan, oh. Dito na naman tayo, balik na naman tayo dito. Doon na tayo dumaan para mas madali. Ano lang, papapalit lang tayo. Mas, mas ano kasi ako dito eh. Mas reliable kasi ako na magpalit ng mga mga currency rito sa sa West Edmonton Mall kasi parang siguradong sigurado ako kumpara sa iba. Tsaka isa pa, makakapasyal din tayo, di ba? <laughs> Teka muna. Yan, makakapasyal din tayo pag pumunta tayo dito sa loob ng West Edmonton Mall. Double purpose. Yan, dito tayo dumaan sa Simmons. Ganda ng Simmons, oh. Luwag. Parang linis. Ayan, oh. Linis tingnan eh, no? Tsaka sarap dumaan. Tsaka ano, mamahalin yung mga damit dito. Dadaan lang tayo. <laughs> Hindi tayo mamimili.
Francisco eh.
Ah, ganun ba? Ano pangalan, sir? Hindi lang namin.
Cola, Cola.
Ayan, shoutout kay Cola.
Galing Toronto.
Boy, welcome to Edmonton. At saka sila, oh.
Sila San Francisco.
Kamusta? Kamusta?
San Francisco kayo?
Galing San Francisco, yeah.
Punta ako sa ano, sa Manhattan this coming Saturday.
Oh, nice, nice.
May, may show ka doon?
Yan. Wala, ano lang. Ah, pasya lang.
Ah, vlog, vlog, vlog din.
That's good. Vlog, vlog lang.
Ah, vlog, vlog lang. Salamat, maraming salamat, ha.
Okay, ingat.
Thank you, sir.
Nice to meet you, nice to meet you. Nice to meet you, bro.
You too. You too. Bye-bye. Yeah. Yan, naglalakad tayo rito nung nilapitan tayo ni ano, no, nung subscribers natin from Toronto. Tapos ako nga pala, shout out nga pala kay ano, kay Oliver, yung nakasama natin sa Calgary, yung nag-assist, yung kaibigan ni nung ating sponsor. Yan, shout out sa ano, meron silang YouTube channel. Pwede niyo bisitahin mga kainags, ano, uh, La Familia Maristela. Yan, yan yung kanilang YouTube channel. Pakibisita po. Maraming salamat. Yan, nakapagpapalit na tayo. Bali, pinapalit ko eight hundred Canadian dollars, equivalent to five hundred seventy-five U S dollar. Yan, okay na yon kasi ilang araw lang naman tayo dun sa ano, Manhattan, you know, mga pagkain, di ba? Although libre naman yung ating, uh, eh, ba't ba ako lalabas? Hindi ako lalabas. <laughs> Ang bihira naman, no? Labasan pala yun. <laughs> Although libre naman yung ating breakfast doon sa hotel na tutuluyan natin. Di ba? Okay na yun. Tsaka may mamimit naman tayong mga kaibigan doon eh. Kung meron silang time, no? Pero nag-message na sila sa akin at nag-message na rin ako sa kanila. Kung meron silang time, pwede kami magkita. Balak kong bumili ng sapatos ngayon mga kainags. Ano, ano ko naman regalo ko naman sa sarili ko. Kumbaga remembrance ko dahil doon sa ating ano, pag-i-endorse doon sa ano, no, no nakaraang event natin. Yan. So syempre gusto kong bumili ng ay, yung mga natatamo ko kasing biyaya. Gusto kong makabili ng isang bagay na sinusuot ko para maalala ko kung saan ang galing yun. O, di ba? So maraming salamat talaga doon sa uh, Elements Residences mga kainags, ano. Kaya makakabili ulit tayo ng bagong sapatos ngayon. Tara, dito tayo sa ano. Bibili sana ako ng sapatos. Ang budget ko lang one hundred fifty. Kala ko kasi may mabibili akong sapatos na sapatos na ano, yung medyo high cut, yung mga sapatos nung old school, mga nineteen eighties. Kaya lang yung yung trip kong ano, yung trip kong sapatos na May brand na gustong gusto ko. two hundred fifty yung presyo. Kulay blue. Sabi ko hindi kaya. Next time na lang siguro pagbalik natin galing sa U S. Baka may sobra tayong uh, hindi magagastos pagdating natin sa U S. So dadagdagan ko na lang yung one hundred fifty na budget ko sa sapatos na gusto kong bilhin. Um, <laughs> ayokong bilhin ngayon eh. Mahirap na, hindi pa natin kaya. Hintay-hintay muna tayo ng tamang, tamang time. Pagod ako sa paglalakad. Gusto ko sanang banggitin sa inyo yung anong klaseng sapatos yung gusto kong bilhin eh, no? Kaya lang hindi ko na pwedeng banggitin yung brand or ipakita yung mga brand na produkto na gusto kong bilhin, mga kainags. Ano? Kasi alam niyo naman, doon sa mga hindi nakakaalam, nakapirma na tayo ng <laughs> nakapirma tayo, na tayo sa isang endorsement company, yung talentado dot c a. Yan, magkakaroon tayo ng violation kapag uh, nagkamali tayo ng pagbanggit, di ba, ng mga produkto na gusto natin bilhin. Teka muna, saan ba ako nagpark? Lusot tayo dito kung saan saan ako lumulusot ah. <laughs> Nandun pala sa kabila yung truck natin. Yan. Yan. Kaya nag-iingat tayo kasi pagka nagkamali tayo, eh magkakaroon tayo ng violation, magbabayad tayo ng penalty. Kaya hindi na tayo katulad ng dati na basta endorse lang ng endorse. Mali, mali na naman yung dinaanan ko. Ayan, dito tayo. Ayan, ano na tayo eh. Ah, sabi nila talent na raw. Yan, talent. <laughs> Isa na tayong talent. Yan, yung mga pinapangarap lang natin dati, no? Unti-unti na natin natutupad. Mga pangarap na pinaghirapan, tinrabaho. <laughs> Eh ngayon ay unti-unti nang natutupad. Dahil unti-unti na rin nagbubunga ang ating mga pinaghihirapan. Tiis, sakripisyo, pagtsatsaga ay nagbunga. Sa bandang huli, pipitasin natin ang ating tagumpay. Ang tagumpay na iyon ay walang kasing tamis sa tuwing ating ngunguyain. Palunok sa ating bituka at tayo'y mabubusog sa sarap at ligaya. Yun. <laughs> Yan, so pasensya na kayo mga kainags, ano? At masaya lang tayo. Siyempre, sabi nga nila, masarap yung isang bagay na unti-unti mong nalalasap, unti-unti mong nakakamit yung mga pinaghirapan mo dahil ito'y mula sa pangarap lang na tinrabaho mo, di ba? Pinangarap, uh, talaga meron kang ginawa. Tapos unti-unti mong nare-receive yung bunga ng mga pinaghirapan mo pagtitiis. Uh, as long as masaya ka sa ginagawa mo, mga kainags, ano? Gusto mo yung ginagawa mo, hindi mo mararamdaman yung hirap, hindi mo mararamdaman yung bagal, basta masaya ka sa ginagawa mo. At sa bandang huli, kapag nakita mo na ang unti-unting pag-abot sa iyong tagumpay, napakasarap. Hindi ko masabi kung gaano kasing tamis. <laughs> <laughs> Parang si ano eh, no? Si Romy Diaz. <laughs> Hindi, naalala ko lang si Romy Diaz, ganun, ganun din magsalita, magsalita dati yun eh, no? Tapos sabay tawa, biglang gaganon pa yun, no? <laughs> Di ba gaganon-ganon pa yung bigote niya? <laughs> Ang tangin. Ang gagong pugong hayop eh. Pasensya na kayo mga kainags, masaya lang tayo. Gala muna natin tong aso natin. Ayan, nagbabagsakan yung mga dahon, no? Kalat na yan. Hmm. Nakakalbo na yung mga puno. Ah, puro kalat na, puro dahon na dito. Ano sayon? Ha? Sayon? Hey baby boy. Yan. Ano muna, unahin muna natin si Sayon. Sunod si ano, si Saya naman. Wala na, oh. Kulay dilaw na, tapos nalalagas na yung mga dahon ng puno, ano? Wala na yan. Sa siguro mga isang buwan o third week from now, <laughs> kalbo na yan. Nagsisimula nang mamatay itong mga damo. Kukulay brown na sila, no? Ay, mga kalat na, oh. Mga mansanas, oh. Naglaglagan lang dito sa kalsada, oh. Ay, mga mansanas, nalaglag lang, oh. Yan, sayang, oh. Sayang, oh. Wala. <laughs> Hindi mo lang tayo nakapitik ng mansanas dito. <laughs> Di bale next year, bawi tayo. Ito, ang gaganda nito, oh. Ito mga to, pinupulot lang namin dati sa kalsada to, sa Central Occidental Mindoro, mga bunga nun. Parang damo. Puro dilaw. Wow. Saya. <laughs> Pati kalat eh, no? Dilaw eh, oh. Yun, oh. Uy, pwede na. Nagluto tayo ng sausage eh. Yan, sarap yan, oh. Konti na lang. Gusto ko kasi ano, binake ko muna to tapos sa uh, binroil. Hmm. Alright. Sarap, oh. <laughs> Yun, masunog pa. Yan. Ayos. Tara, kainin na natin to. Yan na yan. Mm-hmm. Hop. Ano? Oh. Ah! Let's go, let's go. Magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? Nako, may pasok na tayo ngayong araw na to. Maganda ng araw, oh. Yan, meron akong dala rito eh. Ano to? Atay ng baka. Ah, hiniwa-hiwa ko kasi para sa ating mga aso. Treats nila. Ano? Sit down. Sit down, Saya. Sit down. Good girl. Good boy, Sayan. Good boy. Yeah. <laughs> Ano? Ano?
Gusto niyo? Gusto niyo? Hmm. Gustong gusto nila to mga kainags. Ano, ano, ano? Ah, naku, huwag mo kong aanuhan. Tingnan mo, oh. Madumi na naman yung pantulog ko. Pambihira ka, Saya, oh. Bihira talaga to si Saya. Kaya marami akong labahan. Laging naglalambing sa akin to. Laging aso na to, eh. Ana, ah, sit down, sit down. Good girl. Sayan, sit down. Sit down, baby. Sit down. Sit. Sit down. Sit, sit down. Good boy. High five. High five. Good job. Good job. High five. Good job. Good job. Whew. Eto na. Back to normal na tayo, mga kainags, ano? Grabe. Samantalang, <laughs> samantalang last Thursday, nandun tayo sa Calgary, no? Kakarating lang natin sa Calgary dahil nga sa event natin. Last Thursday yon. Tapos ngayon, hmm, Thursday uli, pero papasok na tayo sa trabaho. Dalawang araw lang naman. Tapos sa uh, bakasyon uli tayo. Oh, sarap ng gano'n, ano? Hindi, yung punta natin sa ano, ano na yung planado na yun eh. Ha, grabe. Saya kasi namin dun sa ano, no, sa event. Para. Sir! Magandang hapon, magandang gabi kung nasaan ka man. Sige, salamat din. Ikaw din. <laughs> Yan, shoutout kay Sarge, no? Mabigat yung mga paa ko eh. Papasok na naman tayo. Yan. So hanggang dito na yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Hanggang sa muli.